Ngayon mga kapar, no? Ah, pababa tayo mga kapar. Yan ang ating daanan mga kapar, no? Yan, yan. Bababa tayo mga kapar. Yan mga kapar. Yan ang ating dinaanan mga kapar, no? Ah, doon doon sa ano, sa baba makita nyo na ang daanan mga kapar sa ating ano. Okay mga kapar. No mga kapar, no? Yan, yan ang ating dinaanan kanina mga kapar, no? Yan, mga maraming damo. Doon sa labasan ng mga kapar, no? Yan, yan ang ating daanan mga kapar. Maraming damo, yan. Daanan ng tao to. Yan ang ating dinaanan mga kapar, no? Palabas ng par, no? May puno ng ano, niyog. Yan po ang kalsada. Ito mga kapar. Yan ang ating daanan mga kapar. Pa, pababa tayo. Oh, mas mabuti na lang mga par, no, na, na, uh, mayroon pong tambak na mga graba. Mas mabuti para mawala tong rough road to mga par. Pababa tayo mga kapar, pababa tayo. Let's go. Yan ang ating dinaanan ng kanina mga paro.